Hand reflexology para sa ating problema sa ating stomach o sa ating tiyan. Tatlong reflex pressure points ang ating gagawin. I-detox muna natin or lilinisin natin ang paligid ng ating sikmura or tiyan or stomach. Ang susunod natin gagawin ay ang solar plexus para sa ating ugat, para sa ating stomach din, at ang mismong stomach or tiyan. So, tatlong special reflex pressure points ito. Ang una ay i-detox muna natin. Ang detox ay paglilinis sa loob ng ating internal organs. Magsisimula tayo dito. Press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Press natin. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press 5 seconds. At press 5 seconds. Steady pressure. Balik ulit tayo dito. I-press natin paikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ulit. Press, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ganun din. Ikot 5 seconds. Balik 5 seconds. Ganun din dito. Ikot 5 seconds. Balik 5 seconds. Pagkatapos ng detox, dito naman tayo sa solar plexus. Dito sa gitna mismo ng ating palad, press steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5, release, press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik, 1, 2, 3, 4, 5, release. At ang stomach, magkatabi lang ang stomach. Ito ang pressure, <clears throat> ito ang ating solar plexus, ang stomach ay nahandito. Press natin dito ang stomach, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. So, na-detox na natin ang ating stomach or ang ating internal organs. Na-reflex na rin natin ang ating solar plexus, ang ating tiyan or ang ating stomach. Kung ano man problema natin sa ating stomach, masakit, hindi natin maintindihan, bloated, lahat na yan ay i-energize ng reflexology at pagagalingin nito. So gawin natin 5 minutes dito, paulit-ulit.
Ang ating solar plexus, stomach, at ang detoxification sa ating internal organs. Pagkatapos ng tatlong ito paulit-ulit ng 5 minutes, lilipat tayo sa kanan. Ganun din ang ating gagawin sa tatlong areas na ito para linisin, pagalingin, paulit-ulit ng 5 minutes din. Ang total ay 10 minutes. Gawin natin ito araw-araw. Wala naman itong side effects. Uminom ng maraming tubig. Ang dapat natin gawin ay once a day or twice a day pwede rin. Araw-araw, maging sa umaga, tanghali o gabi. Mas maganda kung gabi, pagkatapos ay magiginhawahan tayo habang natutulog at lalong gumagaling tayo paggising natin. Iba na ang ating pakiramdam, maayos, unti-unti hanggang sa tayo ay gumaling.